Yo mga boss. So, meron tayo itong Vios Accent. So ito. So meron tayong ginagawa dito ayun sa labas. Ito tayo, no? 2020. So problema dito ay nawawala yung lamig pag matulin. Nag-yellow boss ano pag 100 80 pataas.
80, ganun. 70.
70, 80. So ito mga boss, ang ginawa ko dito sa kanya, nagpalit na sila ng thermistor dito. Wala ka na. Nagpalit na sila ng thermistor. Nag-convert na sila. Tapos nagbutas lang ng panibago. Ngayon, ang ginawa ko naman, kasi hindi pa rin nag-automatic eh. So ang ginawa ko, gumawa na naman ako ng pinagbabawal na technique. Yung linya natin. So ito, pakita ko. Ginawa na to ng iba. So ang ginawa nila ito oh. Naglagay sila ng ito. Eh, nandito kasi yung stock nun eh, nakalagay. Tapos naglagay pa sila dito. Yan oh, nagbutas sila dito ng thermistor na isa. So, ang sabi kasi ni boss, nagpalkabit na raw siya doon daw sa Mindanao galing ano. So ngayon, ang ginawa ko naman mga boss, ito. So kung nakikita nyo sa video ko, kadalasan ako naglalagay ng ganito. Na manual na thermostat yan. So, kapag hindi alam kung paano ikabit yan mga boss, ang wiring connection, hindi mapapagana yan, no? So, or pwedeng masira ang module. So ito sa labas, observe natin. Kasi dati hindi nagka-cut off yan. Ito sa kabila.
Minsan kasi yan ang nag-convert ng ano, ng module.
Dati walang automatic ito, pero ito tingnan natin. Ayan, nag-cut off na siya. Ayan o, nag-on na ulit. Yun ang wala dito mga boss. So pag matagal siya na umiikot, tuloy-tuloy hanggang dumating yung time na mag-yellow evaporator, humihina ngayon yung hangin. So ginawa ko, naglagay ako ng automatic niya doon. Tapos makikita dito, tayo natin kung magka-cut off yan, oh. Yung sa compressor. So ibig sabihin yan, nakuha niya na yung lamig sa loob at hindi na katulad dati na nakarekta. So kahit maglagay kayo ng 10 pirasong thermistor na ilalagay dyan, wala pa rin yan. Ayan o. Nag-cut off na siya. Tingnan natin ulit. Na mabubuhay, no?
Tayo tayo. Ayan oh. So, solve na ang problema ni Bossing ito mga boss. So, sakit ito ng mga Hyundai tsaka Kia. Sakit nila ito mga boss. So, Hyundai Accent 2020, nagyayelo yung evaporator. Ang gusto nga ni sir dito ay lilinisin ng evaporator mga boss. So, nung pagtingin ko naman, hindi pa siya karapat dapat linisin kasi malakas yung hangin. So, ibig sabihin nun, walang dumi. Kasi kung lilinisin natin, baka magugulat si sir pagbaklas natin ay walang kadumi-dumi. So wala doon ang problema. Sa madaling salita, wala doon. Ang problema ay sa thermostat problem. Ay, ito ka naman kasi, hindi ito nagka-cut off eh kasi ang thermostat nito mga boss, blue at saka pula lang yan. Ayan oh. So hindi yan yung thermostat adjustment. So ito na siya. Okay na to. Sobrang problema ni bossing dito sa Hyundai Accent niya 2020. Okay, thank you.